Dito ako ngayon guys sa Pasig.
Pasig River.
Dito na ako guys ngayon sa Manila, sa Pasig. Pupunta ako sa Quiapo. Tinamad ako mag mag-bus kaya mag-ano na lang ako. Mag, magbabangka na lang ako.
Bangka na lang. Gago!
Ayan, dito kami mag-aabang ng ano. Mag-aabang ng ferry.
Tanong mo ako papuntang wireless station to.
Ha?
Pa- tanong mo ako papuntang wireless station to.
Ito muna, para sigurado. Dito tayo para sa ano ano. Ang bilis naman yan. Tawagan ko. Ayan, ang bilis Ma'am Ruby, oh.
Sipag ng mga taga Macau. Sipag ni Julius, oh. Ang iya.
Magkano ba?
Pangisan, pangisan yung galawan. Pang Ayan, oh. Pang-clean. Yan ang mga pang-cleaner sa Macau.
Dito guys.
Ayan, oh. Wala na. Ang mga cleaner sa Macau, papalitan na pag bumalik to. Ayan, oh. Magkano kayang placement na nakuha to sa Macau? Magkano ba sir nakuha sa'yo sa, ng agent?
nineteen K.
<laughs> nineteen K.
Hey, that's pretty good.
Ayun, oh, pang pro cleaning. Ito, isi-clean to eh. Itong naka, ano, nakaputi. Isan pala, isan.
Makakasilbi rin doon.
Part-time sa Thailand, oh.
Hi guys!
Guys.
Hello guys, I'm uh, from Pangasinan.
I'm from Macau.
Yung mga taga Macau. Part-time namin dito sa ano, sa Thailand.
Hirap buhay ng ibang bansa guys.
Kuya Koy lang. Oh, sarap buhay ng mga part-timer. Ito si Julius, oh.
Oh, ayan oh, yan ang sikat sa amin.
Pam.
Three hours later.
Ay, dandahan lang yung kanin, maubos. Lunch namin, guys.
Quality.
Parang mas maganda makaupo. Para makapagpahinga naman tayo.
Meron ba ako nakatulog ko? Pwede naman. Kung man lang may maglaro mo tayo mamaya ko lang. Spiral na eh. Spiral na oh.
Sarap buhay naman sa ano, sa Thailand. Nagpa part-time, oh. Baha na, oh. Wala na ano ngayon, bangka.
Guys, ang lakas ng ulan. Dito sa Thailand. Ayan oh. Happy na kasi sumahod na. <laughs> Kahapon di makausap. Ayan, nag part-time dito sa Thailand. Inulan. Inulan kami. Nangyari dyan?
Wala naman din sana naman kanina, pangatlo na yan.
Inabutan kami ng ulan guys dito, pauwi. Dito sa ano, galing part-time yan guys. Kawawa kami. Lakas ng ulan, ano? Kaya ba? Uwi na, bukas na ulit. <laughs> Woo! Bukas na ulit. <laughs> Lakas ng ulan, nanita.